Tula, ipagdiwang kanyang kaningningan. Pagmasdan kaningningan niya ng iglesyang may pangako at pag-asa, ang katwiran at kaligtasay makikita. Nagliliyab na sulo ang kapara. Salita ng Diyos, di ako nanahimik hanggang ang iglesia ay mailapit. Na maluwalhati at maningning, wala ngan dungis. Puspos ito ng biyaya at pag-ibig. Marami na ang kaluluwang sumasamba. Dumarami pa ang bilang nila. Natutupad lahat ang mga hula. Mga hari ng mga bansa, sila'y namamangha. Magdiwang tayo ng magdiwang. Atin nga itong kaligtasan. Ipamahagi ang mga aral, magsama-sama sa bayang banal. Magdiwang tayo ng magdiwang. Atin nga itong kaligtasan. Salamat po, O Diyos, na tunay. Sa iyong lahat itong kapurihan. Happy 110 years anniversary, mga kapatid sa buong mundo.